Hello po mga Kalingap.
Hi mga kalangga!
Please support Trending Pia. Thank you.
Thank you.
Oh.
Guys, welcome back to my channel, Trending Pia po. Ayan, bago natin start ang ating reaction video, pasalamatan muna natin si Lord sa napakaraming blessing. At syempre, pasalamatan natin ang may-ari ng video, Roel of Malalag. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na. At kay Rachel Morales Vlog. At huwag kalimutan suportahan syempre ang ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, at lahat po ng mga charity vloggers, guys, support po natin and co-reactors. So ngayon guys, ayan, maraming salamat po sa nagla-like, nagsishare, nagsisubscribe kay Trending Pia. Thank you, thank you so much po. Ay ngayon naman ay ating i-reaction ito, binalikan po ng Maglangga. Ang daming ginawa nilang Maglangga nung araw na yon. Talagang napuntahan nila ang dalawang Nanay Lilia at pati ata si Nanay Francia. Talagang double time ang Maglangga sa pagtulong. Ganyan po sila kasisipag. Ganyan po ang sobra silang kadedicated sa pagtulong. At lalo na't magkasama Maglangga, ganadong ganado. Di, syempre, di ba? <laughs> Di ba, ikaw ba naman, nakasama mo yung mahal mo sa pagtulong, ay di syempre, lalong mas ano ka, mas ano ka, mas may ano, <laughs> ano ba yan? Determinasyon. At syempre, ganado kasi magkasama kayong dalawa sa pagtulong, di ba? So yun guys, panoorin natin.
Po ang nagdating, wala silang ga.
Wala silang ga.
Ay, salamat, balik ako.
<laughs> Ayan, yan po ang unang pinabahayan ng Team Croreps Family. Ayan, Roel, ano bang ibig sabihin ng Croreps? Kalingap, Ruel and Rachel Pabahay Supporters. Ayun po yung ibig sabihin noon. At yan po yung ating unang pabahay na si Nanay Lilia. Dinalaw po nila ngayon at dinalhan nila ng grocery. At nakakatuwa, napakalambing naman ni Nanay Lilia. Pakis daw naman, di ba? Grabe.
Salamat, nakita din kita.
I miss you.
Matagal. Ay, matagal na maigi.
Oh, matagal daw din napuntahan sila.
Kamusta na ang nanay ko?
Oo nga!
Di nagsama.
Oo nga.
Anong masasabi ko?
Anong message mo?
At hindi nagsama.
Anong message mo kay Langga kasi hindi siya nagsama?
Oh. Ay, ano maikuan ko? Kuan na ang isip ko mga kukuan sa mga ano.
Sino ba ang mismo, si Langga o si Kuya Alpi?
Ay, kahit sa alin sa kanila.
<laughs>
<laughs> Basta't makita ko kayo.
Ay, grabe.
Oo.
Ah.
Si nanay, oh.
Natutuwa ako.
Tutuwa ka sa amin?
Oo, pag nakikita ko kayo.
Wow.
Matagal din tayo hindi nagkita.
Oo nga.
<laughs>
Ay, Diyos ko.
Parang namayat ka, Nay.
Payat na payat na nga ako.
Bakit? Ano nangyari?
Ay, awan.
Baka di ka naman nagkakain.
Nagkakain nga. Madami nga ang kinakain ko.
Namamayat baga ikaw?
Payat nga, nangingitim pa pagkukan. Gawa ng ano, gawa siguro ng mga gamot-gamot ba.
Ay, may iniinom kang gamot?
Mga herbal. Ay, ang pagod nga. Galing dun sa kwan, dun kay Doktor ano yan. Dun sa may papuntang
Sa may?
kay Doktor, ano ba kang kwan yun? Yung sa herbal, na kwan ni Kupimin.
Mm.
Kwan ni, kwan, ano ko yan, ano ko yun doon. Doon ako nagpagamot. Ay, namamayat nga akong masyado.
<laughs> Diet.
Bakit? Ang sakit mo, Nay?
Ay, awan ko anong sakit ko. Sakit sa puso.
<laughs>
Ay, grabe.
<laughs>
Sakit sa puso. Siguro mismo na si Kuya Alfie.
Ay, Diyos ko.
Charis.
Ay, hindi.
Sa puso pala kanya sakit.
Nay, ikaw nagtanim nito?
Ha?
Ikaw nagtanim yan?
Hindi, hindi. Yung matanda, piga-alagaan at kwan daw yan. Ano yan?
Ano yan? Kalabasa.
Hindi.
Ano po?
Yung kwan yan, yung...
Watermelon.
Ay, ano bang kwan yan?
Upo.
Hindi.
<laughs>
Sandia.
Patula.
Sandia, watermelon na nga.
Ano yun? Sandia?
Oo.
Hmm.
Pasok na.
Pasok ka na dito.
Nay, may sorpresa ako sa'yo,
Pasok na.
O ano?
Nay.
Ayun.
Ano?
Labas na!
May sorpresa ako sa'yo.
Sino?
Labas yung survive!
Ngayon.
<laughs> Ang kulit ng dalawa.
Abonado. <laughs> Abonado daw. Nanay, kumusta?
Wala ko.
Kumusta po kayo?
Natuwa si nanay, hindi niya nakita si Dudong.
Abonado daw. <laughs>
Natago-tago pa.
Tago. Ay, nakita mo ko doon?
Ha?
Nakita mo ako?
Hindi.
Ay, hindi.
Hindi.
Ay, malabo na. Malabo, malabo.
Hindi ko naman nakita ikaw dyan.
Ay, oo.
Ang akala niya
Andiyan lang ako sa may gulong, sa ilalim.
Ah, naman.
Oo.
wala kang...
Ah, wala ako.
Sabi daw. Oo.
Mm. So, anong maramdaman mo ngayon? Andito kaming dalawa.
Oo. Maganda.
Masaya.
Oo.
Ay, maganda ka.
Ah, kayo maganda.
Yeah! <laughs>
At magkasama.
Yee!
Kumusta ang inyong bahay?
Totoo nga ako.
Inyong mansyon?
Ay, mabuti naman.
Mm. Ikaw lang mag-isa rito?
Oo, walang kwan. Tinutulungan lang ako.
Sino nagtulong sa inyo?
Yung apo ko.
Apo nyo? Sino naghahakot ng tubig mo?
Ay sila, wala nga tubig. Yun lang kwan ko dyan, oh. Ano yan?
TV, wala naman, hindi naman nangyayari.
Saan yung TV mo?
Sino sa likod?
Ay!
Hindi, doon dyan.
Sayang, pambihira.
<laughs>
TV sa likod.
Ano ka TV?
<laughs> Ang kulit na Dodong.
Ah, sige.
Oh.
Tinignan naman yung likod.
Bukas, papagawa namin
Oh.
Ayan.
yan. Kakabitan namin dito ng
Ano?
Ano? <laughs>
antina. Oo.
Antina sa likod?
Oo. <laughs> Oo nga, no?
Ang kulit.
Kasi hindi pa natin na ikabit mga kalinga po.
Ayan nga naman.
Ayun. Sige, bukas po, babalik kami dito.
Diba?
Kakabitan namin dito ng cable o kaya antina.
Yan, ang ganda po ng bahay ni Nanay Lilia.
Antina na pwede? Kasi gusto lang naman niya na ano.
Soon sa sunod na aming pabahay, andun ako sa ribbon cutting.
Gusto lang naman niya na yung mga teleserye.
Ano ba yan? Ba't ako nautal? Ang
Oh, nag-aalaga
Si nanay.
ganda naman ni
nga.
Si nanay, si nanay.
Rachel, oh. Grabe.
Wala nakatali.
Nag-alaga ka?
Ganda.
Ay, hala.
Mas nagiging blooming, mas gumaganda, no?
Ganito no. Mga lalaki.
Gandang bata.
Sabongero.
Hindi. <laughs> Oh.
Si nanay.
Sabongero si nanay.
Hindi.
<laughs> Hindi na.
<laughs>
Nagkukan lang ako ng mag-alaga.
Para sa mga itlog.
Basta itong maglanggang ito ang makakasama mo at ganito ka kukulit. <laughs> Talagang puro halakhak si nanay. <laughs> Pati ikaw halakhak ka din. Kaya naman iba yung dulot talaga sa mga viewers, sa mga nagmamahal na supporters. Iba ang dulot ng maglanggang ito. Talaga yung sobrang saya. Sobrang saya kasi nga ang galing naman nila magpatawa. Kung si Nanay Lilia nga eh, di ba? <laughs> Sa tawa pa lang ni Ruel at ni Rachel. Ay nako, grabe. Solved na ang araw mo, di ba?
Oo. Hindi naman ako nakain.
Kinakain mo yung itlog.
Pinapalit niyo sa tindahan, di ba, Nay?
Ah.
Hmm.
Ay, alam, may kalabasa na nanay.
May kalaban.
Mag-harvest na kami, nanay.
<laughs> Ayan.
Mag-harvest na.
May mga tanim.
Uy, ang ganda pa rin ng bahay, oh.
Wow.
Ano yan, nay?
Grabe.
Watermelon?
Oo, gawa yan ng matanda.
Pakwan. Ay, pakwan nga.
Ay, ang pagod na.
Ba't napapagod na po kayo?
Wow.
Ay, ang pagod ng masyado. Walang kasama. Mahanap pa ng
Hinahapo.
Ay, maghanap pa.
kasama. Oo.
Andyan na nga yung ano.
Hindi naman nadating.
Ay, wala.
<laughs>
Si Kuya Alfie.
Uy, si nanay.
Ay, ay, ay.
Namiss mo si Kuya Alfie? Namiss mo?
Anong kasama nanay ang gusto mo?
Oo.
Ay, good, si nanay. Andiyan si Kuya Alfie. <laughs>
Pala kasi, di ba nakita mo sa likod ng cellphone ni Kuya Alfie? Andun yung picture.
Oh,
Kaya pala hindi. Mura ginlumay na ni si Kuya Alfie ba?
Ate di.
Ginayuma ka na, ginayuma na.
<laughs> Ano?
Ginayuma, hayop ka.
<laughs> Ano pa? Di ko sabi na
Ay! <laughs> Ano, ando ka?
Ah.
Sa abonado, abonado. <laughs>
<laughs> Ay.
Ginayuma ka Kuya Alfie?
Ay, nako.
Oo.
Ay, pambira si Kuya Alfie. Kaya pala pumuntang Sorsogon.
Grabe.
May naiwan pa siya ditong kasintahan.
Mm. Ay, siya nga.
Oh. <laughs>
<laughs>
Alam mo, nanay, kung bakit hindi mo siya makalimutan?
Ang kulit.
Oh.
Ilagay niya yung picture mo dito sa cellphone.
Alis muna kami, Langga.
Alaga.
Ay, grabe.
Balik ako.
Ayan na.
Alis muna kami ni Langga at
Yan. Tapos na ang pagdalaw ng dalawa. Dinalhan po nila ng grocery, ng pagkain si nanay. At ngayon nga, papaalis na. Talagang hindi papayag si Nanay Lilia na hindi mo nakikiss kay Rachel. Ay, grabe.
Alangga.
Yan o.
malulungkot naman si nanay dito sa aming pag-alis.
Iyo. Alam, ada pa ka.
Ay, mapapasalamat
Oh,
<laughs>
ko yan.
Ay, kay mama.
Mama Lilia. Mama Lilia, bye-bye po.
Ah,
Salamat ninyo.
grabe.
<laughs>
Ayun, si nanay.
At nakuha ninyo naman ako, napunta naman ninyo ako. Ang mabait talaga ninyo.
<laughs> Yes, wow.
Grabe.
Mabuti.
Wow, ay grabe.
Kung wala kayo ay awan.
Ay, grabe. Tingnan mo, sabi ni Nanay Lilia, kung wala kayo, ewan. Kasi bukod sa talagang sobrang natuwa si Nanay Lilia at pinabahayan siya, sobrang napamahal na rin siya sa Maglangga. At yun na rin ang Maglangga din ang kanilang kaligayahan, ang kanyang kaligayahan. Katulad po ng mga ibang viewers ng mga senior, talagang kaligayahan at ang bumubuo ng bawat araw nila ay ang Maglangga sa panonood ng kanilang mga video at ang mga OFW. Kaya kayong Maglangga, keep up the good work palagi. Ingat. God bless. Ayan. Always pray. At laging magmahalan. <laughs> Di ba? So yun guys, thank you for watching at kung nagustuhan mo reaction video ko, baka pwede pa like, share, and subscribe. Trending Pia po, nagsasabi na always smile. Bye-bye po! I love you guys!